Afternoon, guys. Ito pala ang aming paligid dito. Dito ako dumaan sa shortcut na daanan. May kalsada naman sa kabila, guys, pero gusto ko lang dito magdaan dahil mas malapit. Ayan. Mayroon na namang bagong tanim na mais. Ang ano pa naman, taba ba naman buyag ang mais. Murag ila man si ni Manang Sirila. Kung wa ko nasayop, guys, ha, hindi ko sure, pero murag ilahan ning tanom. Bago na po siyang tanom. Oo. Taba kaayo ang kamaisan, guys, oh. Doon na area may manukan, tapos mayroong kamuti. Yan, ang taba ng mga ano dito, oh. Mga mais. Ito, makaabang na ako nito, guys, pag puhon ko mag-harvest ito, makaabang na ako. Sasali ako mag-harvest kung papayag ang may-ari. Itong kamote, hindi ko alam kung may tapos na ba to na harvest. Parang tapos na yata. Hindi ko rin sure. Parang tapos na kasi parang may mga butas-butas na eh. Pero kahit naman tapos na mag-harvest, basta buhay pa yung puno, pwede pang mangunod ulit, guys, magkaroon ulit ng unod o bunga. Yan, itong paligid dito. Sobrang init pa rin. Ang oras dito is 1 o'clock ng hapon. Galing lang ako nanabo, guys. Or nakiki-birthday. In-invite po ako ng birthday kaya pumunta po ako para makapag-vlog. Yan, ito ang daanan. Ito talaga, dito talaga ako dumadaan dahil pag doon ako sa kabila dadaan, napakalayo, nakaikot kasi ang kalsada sa kabilang side. Mas malayo, kaya dito na lang dadaan para malapit. Ito, guys, kamuting kahoy ito. Yan, buhay na yung kamuting kahoy. Tinanim to nung July yata yon. Parang July tinanim. Tapos mayroon din doong, anong tawag niyan? Kamuti. Ay, hinog na ang papaya, guys. Hala, ang laki ng papaya, ang hinog. Tingnan niyo, guys, hinog na. Ang laki. Oh. Ay, ang laki ng papaya, hinog na. Shout out sa may-ari ng papaya, hinog na, oh. Ah, laki pa naman. Ah, laki ng papaya. Kanin. Sarap nito manghingi, guys, oh. Ang laki. Oh. Laki to, laki to. Di lang 1 kilo to, guys. Napakalaki. Ha? Malaki to. Ano, dalawa lang ang bunga. Alam niyo ba itong papaya na to? Akala ko nga to mamamatay na to eh. Dahil nung nakaraang November, ito daw yung kinunan ni ano, ni Kuya Nestor na nag-vlog siya. Dito pa ba, eh, tapos akala ko mamamatay na siya dahil matanda na yun pala, namunga pa ulit. Mag 1 year to ngayon, mag 1 year nitong taon na to, guys, November.
Grabe, laki. Hinog na yung isa. Pwede na yung pitasin. Sa may-ari ng papaya, pitasin na ninyo to para manghingi ako. Tapos mayroon din silang latundan o kusta ang tawag dito sa amin, saging. Okay, patuloy na tayo kay uwi na ako kasi hindi pa ako tapos sa bahay, guys. Hindi pa ako tapos maglinis. Nag-arrange ako ng mga damit ko para tapos sa sunod araw na ako magwalis ng paligid namin. Hayaan ko muna ang labas kasi gusto kong mauna yung loob, ma-arrange yung mga damit ko para hindi na magulo tingnan. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye!